Wala walang bakla dito, bakla pinapatay. Gusto mo, sikmura kita dyan eh. Ayun daw sa bakla. Wow, ang pogi ni Kuya, di ba? Juicy! O, dito ka, Kuya. Ano pinagkaabala mo sa buhay ngayon, Kuya?
Nagtatrabaho sa kanila.
Ah, okay. Ayan. Ilang taon na po kayo?
Mag 59 po.
Wow, 59! Hindi siya mukhang 59.
Diba?
Hindi. Mukha ka lang 57. Oh. Ano? Ah?
Ay, magloko ng edad.
Hindi po namin, hindi kami nagloloko. Totoo po yun. Mukha lang po kayo 57. Di ba parang bagay kami ni Kuya? No? Kaya lang ayaw niya sa bakla. Di ba? Wala po ba kayo naging kaibigan bakla before? Pero hindi ka naman kayo galit sa bakla.
Hindi ako mahilig talaga.
Hindi, kaibigan.
Wala na.
Ay, ayaw nyo. O sige, paupuin na to. Baka ma- <laughs> hindi. Oo. Ah, panahon pa ng hapon. Oo, ayaw mo ng bakla. So baka siguro may kasam, may ano to, no? Baka niloko to dati ng bakla eh. Kaya bakla, uupakan kita. Ganun. Hindi. Ah, Mabait naman po kayo mga bakla. Ano po Gcash number nyo? Ha? Ah, wala kayong Gcash. Hindi, send ko na po Palawan. O kaya Western Union. Ayun, di. Dati ho, bigay ko doon kay Kuya Rod. Ayan. Tapos kaya ayaw niya sa bakla, pero ngayon tatanggapin niya, no? Naku, si Kuya. Oh, apo, sige po.
Sinabi ko lang to.
Kuya, sandali lang po. Hindi po kayo sasagot kagad. Okay, okay. Ano po pangalan niyo, Kuya?
Waken po, waken.
Ang ganda ng pangalan, lalaki lalaki. Joaquin. Joaquin Bordado, meron po ba kayong tato? Ah, Wala. Ay, malinis si Kuya, no? Ganito ang mga ano talaga mayayaman. Di ba? Ang ganda ng kulay ni Kuya, lagkitan. Ah, di ba? Hindi, ganyan yung mga masisipag, di ba, Kuya? Kuya Joaquin. Okay, Kuya Joaquin, ah, saan po kayo umuwi? What you mind?
Sa kanila Paltoto.
Sa turo ng turo. Hindi, saan po yung province nyo before kayo napunta dito?
Sa Capiz po.
Capiz? Ayan, ako mahirap din talaga. Kuya, friend tayo, ah, Kuya Joaquin, ah. Friend tayo. Ayan, hindi. Hindi mo sinabi pag, kasi kala niyo, di ba, pag sinabing Capiz, pero hindi naman din. Ma, ano naman, di ba, Kuya?
Eh, mga aswang ang Capiz.
Aswang, ano oras po ba kayo lumilipad? Ano oras kayo umakyat sa bahay-bahay? Ano po, ano po ba lang isang ginagamit nyo?
Masarap to!
Ano po ba to? Mineral oil? O co- virgin coconut oil?
Easy, easy.
Ah, hindi daw, hindi daw. Naku, wala daw. Sinabi niya kanina. Tapos ngayon, ayan, abangan po natin siya. Mapaabot tayo ng alas 12 ng gabi kung lilipad si Kuya o tatak aakit sa bubungan. And, <laughs> o, di ba? Tama naman po may punto si Kuya. Mas maganda maging aswang kasi hindi ka na magmamasahe. Di ba? Hindi ka na sasakyan ng jeep. Lilipad ka na lang gano'n. Saan kayo punta dito? Puntang Capiz. Ayun. Okay, Sir Joaquin. Okay. May talent po ba kayo?
Wala, inom mo.
Inom lang. Ah, sige. Marunong kayo kumanta.
Hindi.
Ano talent nyo?
Inom lang.
O, sige, bigyan natin to ng Alfonso dire-diretso, ha? Wala tubig-tubig. Talent nyo daw yun eh. Tignan natin kung ta- Okay, okay po ba sa iyo?
Yung ano,
I-spray din niyo po yung Alfonso. Walang hingahan. <laughs> Ayaw nyo yun. Lalo kayong babata doon pag dinire-diretso.
yung binata pa ko, iinumin ko yan.
Ayun, nung binata. Eh, iniinom niyo Alfonso?
Hindi, ber...
Akala ko kula po iniinom niyo, bata pa kayo nun, di ba? Ano ba usong alak kung dati? Gold Eagle, mga ano y- Ah, Añejo 65, di ba?
Five.
Ano pa, yung mga Tanduay.
Tanduay, ganun.
Ayun, Tanduay Rum, di ba? Pagka nakainom ko, talaga umiikot ka doon, ganyan, parang papadance kang ganyan. Hindi ka sumasayaw sir ng ganon. Okay. Kailan po yung, may asan po yung asawa niyo, sir?
Mayroon po.
Saan po siya ngayon?
Sa Leyte po.
Leyte, ang taray, no? Umiikot tayo. Capiz, Leyte.
Eh, yung bayan ko talaga sa Capiz. Napag-asawa ko sa Leyte.
Wow.
Pamilya ko.
Ilan po yung anak niyo, sir?
Walo po.
Ay, <laughs> grabe. Ang hina ni sir, walo. Ayan, nakaya niyo yun, sir, walo?
Opo.
Ayan. Meron, ay! Chick boy, ayan ha. Hindi ako nagsabi. Ayan. Ano po ba yun na? Hindi, kuya. Ano po yung ano? Hinahanap niyo sa isang babae?
Yan, malinis akong pagkatao.
Yes, malinis. Malinis talaga. Talaga. Parang may abs pa si kuya, uuntog ako sa abs nito eh, no? Okay, sige kuya. Hindi ko...
Mabuhay yung isa, mahanap.
Ayan naman dapat talaga. Dapat buhayin muna yung una. Pag nakaipon na, humanap ng iba, ganon.
Na.
Ah, wag na ba? Akala ko sige lang, hanap ng hanap lang. Para at least mahanap mo yung pinaka-right girl para sa'yo, di ba?
Eh, kahit maghanap ng sampo, ganyan pa rin yan lahat.
O, di ba? Coming from kuya, dapat daw stick to one. Pag minahal mo, pinakasalan mo, minahal mo, dapat mahalin mo hanggang sa dulo. Tama po ba?
Totoo yan, totoo yan.
Ayan, iboto niyo po si Kuya Joaquin sa darating na Disyembre. Ano po ba tatakbuhan niyo?
Ha?
Ano po ba, kapitan?
Wala eh, wala.
<laughs> Wala daw. Basta siya magiinom-inom lang talaga. Ayan, nakakailang bote na po ba kayo?
Tatlo pa.
Ilan po yung capacity nyo?
Anim lang, tama na ako.
Hindi, gawin niyo labindalawa para isang diretso.
Wala na, wala.
Para bukas pagising nyo, ang lakas ng ramdam, di ba?
Hindi na kaya yan, hindi na kaya.
Ay, hindi na. Pero kabataan nyo, malakas kayo uminom.
Oo, alam nila yan.
Ayan. Kasama nyo ba sila? Kaedad nyo ba sila?
Ha?
Kalaro nyo ba sila dati?
Oo.
Oo, di ba?
Hindi, mga bata pa sa akin to.
Ah, mga bata pa.
Pero kasama talaga kami sa'yo.
Yan. Ganun talaga dapat, di ba? Magkakaibigan kasama sa hirap at ginhawa. Kaya naman parati siyang nakaano. Ah? Balita ko magaling ka daw sumayaw. Okay, DJ! Maestro, tingnan natin! Bigyan mo ako. Ay, naku, ma. Kuya, hindi pa kayo nanalo, kuya. Makapagsaya ka dyan.
Bow, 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 bow.
Ikaw muna, Kuya Joaquin, huwag kang turo ng turo. O, tapos.